Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Kauna-unahang e-bike na may A I-generated features, ibinida ng isang New York-based company. Lalaking magpapataya lang sana sa loto na pagkamalang patay na dahil sa isang text message na may wrong spelling. Realistic painting ng isang artist mula Quezon City nagpa-wow sa netizens. Reply ng isang nonchalant nanay sa chat ng kanyang anak kinaaliwan online. At Justin ng S B nineteen, inilabas na ang kanyang solo debut single na Surreal. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, from Lotto to Lamay. Tataya ka na nga lang sa loto, pinatay ka pa. Halos atakihin sa puso ang uploader na si Louie matapos siyang makatanggap ng isang text message na naglalaman ng isang masamang balita. Ang salita kasing pataya, kinulang ng isang letra, kaya naman ito ay naging patay. Ang iyak-tawa moment ni na Louie, tutukan dito sa trending balita ni Arnold Herrera.
Halos atakihin sa puso ang uploader na si Louie matapos makatanggap ng isang text message na naglalaman umano ng isang masamang balita. Ayon kasi sa text, patay na raw ang isang Kuya Ronald. Ang dapat kasing salita na pataya, tila nabitin ng isang napakahalagang letra, kung kaya't ang text message na magpapasuyo lang sana ng pataya sa loto, biglang naging mensahe ng trahedya. Dahil ang nakarating na balita, patay na raw si Ronald. Anya, nagkaiyakan na at napakalma na ang lahat ng mga dapat pakalmahin bago pa nila madiskubre na tila sila ay na lost in translation. Pabiro pa nitong sinabi, pakiayos naman daw ang text sa susunod at para hindi na maulit pa ang wow mali moment na ito.
Samantala, hindi naman nagpaawat ang netizen sa comment section na may kani-kanilang nakakaaliw na hirit tungkol sa viral text message. Pabirong sabi ng netizen na ito, kasama raw niya si Ronald at buhay na buhay pa nga raw ito. Napasus Mariosep naman ng isa dahil kahit sino raw ay nenervyusin kung makatatanggap ng ganitong mensahe. Biro pa ng isa, naubusan pa raw yata ng load at hindi nakapag-send ng letrang A. Ang trending post ay umani na ng mahigit thirty thousand reactions at higit twelve thousand shares sa Facebook.
Sa ating next trending topic, A I for e-bike. Hanggang ngayon ay mainit na usapin ang paggamit ng artificial intelligence o A I. Masyado na kasing malawak ang nagagawa nito at tila napapantayan na ang kakayanan ng tao. Nagpapatunay dyan ang pinakabagong modelo ng e-bike mula sa isang New York-based company na ginagamitan ng A I na nakakadetect ng mga paparating na sasakyan para makaiwas ang rider sa anumang aksidente. Ang iba pang A I features para sa bagong e-bike model na ito, silipin sa trending report ni Pamela Adriano.
Pati electric bike o e-bike may A I na rin. Ang modelong ito ng e-bike na inilabas ng New York-based company na Orbic may artificial intelligence o A I-generated features na maraming maitutulong sa rider para makaiwas ito mula sa aksidente. Isa sa mga feature ng A I sa e-bike na ito, kaya nitong makadetect ng mga sasakyan na nasa paligid o papalapit. Tinatawag ito ng kumpanya na Object Avoidance and Collision Detection Technology. Bukod dito, mayroon ding sixty-four megapixel front camera ang naturang e-bike para makunan o ma-livestream ng rider ang kanyang biyahe. eight megapixel camera naman ang sa front display na para naman sa video calls at two megapixel rear camera na para sa pagdetect sa mga sasakyang malapit sa e-bike. Hindi lang yan dahil mayroon ding seven inch touchscreen display ito na nagpapakita ng battery status, mapa, speed, distance at iba pa. Ayon sa C E O at presidente ng kumpanya, makakatakbo ang naturang e-bike ng hanggang forty-five kilometers per hour. Binibigyang prioridad ng makabagong teknolohiyang ito ang kaligtasan ng rider, environmental sustainability at advanced five G connectivity.
Sa ating next trending story, nonchalant si Momshi. Viral ngayon sa social media ang messenger convo ng isang mag-ina mula Cavite. Ang binata kasing si Calvin nag-send agad ng mensahe sa kanyang ina matapos silang abisuhan ng university admin tungkol umano sa bomb threat. Pero ang response ni Nanay Salvacion kay Calvin, kumalap ng libo-libong laughing reactions nang i-upload nito ng binata sa kanyang Facebook. Ano kaya itong reply ni Mommy at huling-huli nito ang kiliti ng netizens? Alamin sa trending report ni Liway Abbas.
Ngayong uso na ang salitang nonchalant, nagagamit na rin ito ng karamihan lalo na ng mga Gen Z. Kaya isang nakakaaliw na conversation ang nag-viral online, tampok ang usapan ng mag-inang Sir Calvin at Nanay Salvacion. May natanggap kasi na bomb threat sa Cavite State University sa araw na iyon, kaya agad silang inabisuhan na umalis agad sa campus. Ayon kay Sir Calvin, sinabihan niya agad ng ina na ligtas naman siya dahil baka magpanik si Nanay Salvacion kapag nalaman ang naturang threat. Ang reply ng ina, tawa ang hatid kay Sir Calvin dahil nireplyan lang siya ng thumbs up at humirit pa ng load. Saad pa ni Sir Calvin, napaisip din daw siya kung may halaga ba siya sa kanyang ina. Pero sinabi niya rin naman na stress lang si Nanay Salvacion kaya't ganoon na lamang ang kanyang reply, kaya agad niya rin itong pinasahan ng load. Ang conversation ng mag-ina, kumalap ng libo-libong laughing reactions sa Facebook.
Sa ating next viral story, drawing na drinowing. Hinangaan ng mga netizen ang obra ng isang realism artist mula sa Quezon City. Sa una kasi, aakalain mong simpleng drawing lang ng isang happy family ang nasa video. Ngunit eh, kalaunan, makikita ang, ang papel na pinagguhitan. Drawing din pala. Ang nakakabilib na artwork ni Julie, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Hinangaan online ang obra ng isang twenty-one-year-old realism artist na ito mula Quezon City. Sa unang tingin, aakalain mong isa itong simpleng papel na may nakadrawing na mga tao, bahay at puno at nakatape lamang sa isang board. Ngunit sa ilang segundo ng video, makikita ang pagkakadikit nito ay parte pala ng art.
Ang artist sa likod ng nakakamanghang obra ay kinilala bilang si Julie Madrid na sinusubukang i-master ang art of realism kung saan ang kanyang mga likha ay nagpapa-second look talaga sa mga makakakita. Ngunit pag-amin nito na sa sobrang realistic ng kanyang gawa, marami ang mga taong hindi naniniwalang isa itong painting. Naranasan din umano nitong makatanggap ng mga hindi magagandang komento mula sa ibang tao. Pero naniniwala siyang ang mga nagdududa sa kanyang arts ay patunay lang na sa sobrang realistic nito, halos hindi na naniniwala ang ibang tao. Pero kabaliktaran nito, marami naman ang humanga sa painting ni Julie online. Ang ilan, namangha sa kung paano nito nagawa ang ilusyon. Mayroon namang pinuri ang painting at ang talent ni Julie. Maliban dito, marami rin itong realistic paintings na ibinahagi online na umabot na rin sa libo-libong views.
At para sa trending showbiz balita, matapos maunang mag-debut bilang solo artist ang S B nineteen members na sina Pablo, Josh at Ken, sumunod na rin ang youngest member ng P-Pop Kings na si Justin. Ang sub-vocalist, visual at creative director ng grupo, inilabas na ang kanyang solo debut single na pinamagatang Surreal. Mga detalye sa solo era ni Justin sa report ng ating Showbiz Angel.
Hashtag solo era na si S B nineteen Justin.
Slowly under the trees, and we swing each other's hands in rhythm. And I, I can feel it like it's real, so real.
Nitong February twenty-nine, inilabas ng youngest member ng P-Pop Kings ang kanyang solo debut single na Surreal. Full support naman ng eighteen at ang mga mais o ang dedicated fans sa panibagong milestone na ito ni Ja. Ayon sa sub-vocalist at visual ng five-member boy group, dalawang taon nang nakalipas mula nang maisulat niya ang love song na ito. At bilang creative director ng S B nineteen, si Justin din mismo ang bumuo ng concept at nagsilbing direktor ng kanyang sariling music video. Speaking of Surreal M V, ang inspo nagmula sa kanyang hilig sa trees, forest at grass mula pa raw noong pagkabata. Sa tulong din ng kanyang friends at co-creative director ay nabuo ang konsepto. Ang mga eksena ay sinut sa Atok, Benguet, Zambales at South Korea. Siya nang ikaapat na S B nineteen member na nagsimula ng solo career. Para kay Ja, ang kanilang pagsabak bilang solo artist ay nagbibigay daan para mas makilala pa ng fans ang bawat miyembro ng S B nineteen.
Kung matatandaan, noong nakaraang taon, ipinagdiwang nina Justin, Pablo, Ken, Stell at Josh ang kanilang fifth anniversary sa pamamagitan ng One Zone Half a Decade Celebration Fan Meet na dinagsa ng eighteen. Sa ngayon, abala rin ang S B nineteen sa kanilang itinayong sariling kumpanya na one Z Entertainment, gayon din sa kanilang upcoming concert tour. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng artificial intelligence na unti-unti po nararamdaman na natin. Actually po, ang teknolohiya ay nasa paligid na po natin. Noon pa at medyo matagal-tagal na rin panahon, hindi lang po natin napapansin. Ngunit ngayon po, tila po lumalawak po ang nagiging uh, role po ng A I o artificial intelligence sa ating buhay. Mismo po ang ating mga sinasakyan, di po ba e-bike man po yan, mga kotse, kahit po ang mga malalaki at uh, syempre dalu uh, o mga dambuhalang uh, mga helicopter, mga airplanes ay of course pinapagana din po yan ng A I. Kaya naman, wag po dapat tayong matakot dito. Bagkus po ay aralin po natin ito ng mabuti. Alam po natin na kapag ito po ay maisakamay po ng mga mga tao po ano na may masamang motibo sa mundo ay talaga namang magagamit ito sa masama. Kaya naman kailangan sikapin din po natin na mapunta po ito sa mabuti at gamitin po natin ito para sa ikabubuti ng sangkatauhan at syempre ng buong mundo. At dahil nga po ngayon marami na rin po mga dalubhasa ang ipinaglalaban po na dapat mas malaman po natin kung paano po i-harness, gamitin responsibly ang artificial intelligence o A I. Sa ngayon po siguro i-enjoy po muna natin ito. At the same time, kailangan maging responsable din po tayo sa paggamit nito. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman i-tag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ifa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.